Pinupuri ka namin, O Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Salamat, Ama, na ibinigay mo sa amin si Jesus na iyong anak, na namatay para sa aming kasalanan, iyong muling binuhay, iniakyat at iniluklok sa iyong kanan sa langit. Salamat na ibinigay mo sa amin ang iyong banal na Espiritu, at sa pamamagitan niya ay ibinuhos mo ang iyong pag-ibig sa aming puso. Ama, bigyan mo kami ng biyaya na laging pakinggan, unawain at ilagak sa aming puso ang iyong salita. Likhain mo sa amin ang pananampalataya na ang gawa ay pag-ibig sa iyo. Tutuparin namin ang iyong sinasabi. Ipamalay mo sa amin na ikaw, ang iyong anak at banal na Espiritu ay nananahan at makapangyarihang gumagawa sa amin. Amen.